Mga kaisan, magandang umaga po. Yan, dito sa amin mga kaisan ay maulan. Pero ayan, kagaya ngayon, kahit summer, summer na po ngayon, pero naulan pa rin. Pero minsan, tumatagal po ng isang linggo ang init, atin pong pinaghahandaan na. Bumili tayo na rin ng ano mga kainsan. Bumili muna tayo ng dalawa, yung bang, ang tawag na rin. Basta nakita ko lang rin sa Lazada. Ayan, makikita ninyo, heavy duty to mga kainsan. Yan, tapos nagpagawa tayo ng tubo. Dahil yung binilhan natin, nakalagay doon, included na yung tubo, pero hindi po nila naisama, siguro yung nalimutan. Yan, nagpasadya po tayo na rin. Yan. Lalagyan lang natin ng teflon mga kaisan. Ito ba yung ginagamit sa mga ano? Nalimutan ko na ang pangalan. Yung nagti 360 po are. Pwedeng 360, pwedeng kalahati lang. Ito. Yan, bali magtitiplon na tayo mga kaisan, teflon. Inabot la, tsaka ito po oh. Yan, bumili din tayo na ring tea. Para mas marami. Bumili tayong dalawa. Pag nagkaigi po ito, alam mo mga kasi lagi tayong testing. Tapos ay paghahanda lagi sa tag-init. Dahil Abril, baka po mag-init. Sabi daw po ay may El Nino. Pero hindi po naman ang uso sa amin. Ay ang akin lang. Baka nga biglang matuloy iyon, wag naman sana. Pero sa ibang lugar natin, sa atin, El Nino na. Pero dito naman sa amin po, kahit El Nino, ay hindi po ano, nag-uulan pa rin po. Testing lang muna mga kaisa kung nagana sa moto eh. Pero lalagyan pa po natin ng tubo, siset pa natin ng maganda.
Nagana.
Nagana ah. Ah, malayo din ang abot.
Ang galing ano.
Sinesetting pa po are.
Minapates pa eh, kung lahat ay makapunta doon.
Oo, malayo din sa moto eh.
Kaya nga.
Meron dong heavy duty, parang tuklap ang dam ang ano eh.
Maganda yung heavy duty utol na yun. Yun yung malaking hose.
Oo. Natulas pa po din eh. Pag hindi na natulas, utoy.
Lagyan mo ng tape. Anong goma.
Lalagyan ko. Pwede na to. At least nagana mga kaisan. Try lang. Subok lang. Sinesetting pa rin mga kaisan kung paano magti 360.
Yun yung pinipindot. Naro lang yan. Naro napalo.
Oo. Pag tinanggal mo are, siguro saka-saka nagti 360 ito.
Yung may naikot.
Oo.
Ay, tinatanggal yan baka.
Aring nakalak ano.
Hmm. Nakaminding pa lang doon sa may ano eh, kaunti eh.
Hindi naikot.
Naikot, kabaak.
Ang galing ano.
Maganda. Malayo din. Oh. Pero pag todo, abot niya sa gitna.
Hindi ka na mapagod.
Hindi na. Bibili lang po tayo mga 8. Oh, hindi na marami, marami tayong nagagawa habang kahit marami, madalang naman siguro itong gamitin dahil lagi ditong naulan. Subok lang. Wala namang mawawala ah, oh. Ito yung letter Y oh. Nag letter Y tayo dito. Bali ang inuna natin itong lagi naiinitan. Doon walang problema, malamig ang singaw gawa ng mapuno. Dito oh. Yari na po yung isa, sinet up po natin. Yan, 360. Bali, ang abot niya ay hanggang dun. Yan. Tapos ay yan, tapos na. I-set up po natin na yung isa. Ang lagi din ay naiinitan yung burol doon sa kabila. Ito abot na yan eh, hanggang doon. Yung kabila walang problema. Laging testing mga kainsan, pero sana huwag magkaroon ng pamaso. Yun ang pinag-aaralan pa rin natin. Yung parang naglilibtok-libtok sa sili. Pero kung mas maganda kasi ang dilig sa ilalim. Pero ito yung subak lang, subok lang. Naulan, parang akin ba naulan naman? Para din parang ulan din ba ito? Kung tawagin ay pamaso. Mga kainsan, nakikita nyo lagi yung pinagtatalunan sa Facebook. Diskarte of diploma. Ang importante daw ay diskarte kaysa diploma. Ang maipayo ko lang sa mga kabataan na lagi napapanood yun. Para sa akin, mas importante yung college ka muna, aral ka muna ng college ang maipayo ko sa inyo. Pagkatapos mo nang mag-aral, saka ka dumiskarte. Yun, iba kasi yung may pinag-aralan. Kasi yung iba parang nabibrainwash din na, uy, didiskarte na lang ako kaysa mag-college. Para sa akin yung pananaw na ganoon, college ka muna bago ka dumiskarte. <laughs> Di ba mga kaisan? Siyempre, paano ka makakadiskarte kung kulang ka sa kaalaman, knowledge, sa papel, oh, di ba? Di lalo dito sa Pilipinas, pag hindi ka nag-aral, puta, hindi ka tatanggapin dito sa atin. Kaya aral muna kayo. Saka na kayo dumiskarte pag kayo tapos na. Pwede kung kaya nyo naman, pwede nyo pagsabayin. Aral diskarte. Pero para sa akin, focus muna kayo sa pag-aaral. May mga nagko-comment din eh. Aral o diskarte. Lagi din trending siya sa Facebook eh. Aral muna kayo. Saka na kayo dumiskarte. Enjoy na muna yung pag-aaral.
Nilalagyan ko mga kaisan ng tiplon para hindi po ano, para hindi siya masyadong sumingaw. Yun. Yun. Yo. Kabot na. Yan. Bale, padalawa na po ito. Susubukan natin kung a-approve. Sana ay ari po yung magkaigi. Para walo. Ang layo naman ngayon yan. Dinali po natin sa burol. Yun po naman ang ating gatong ay ano, 100 piso'y pagkakatipid po. 100 piso ay baka po hindi pa madali maghapon. Nari ka utoy. Bubuhay na po natin ang makina.
Oh, ito pa rin na ano na utol. Oh.
Bilog na yan.
Pagkalaki.
Bilog na yan. Di, bubuhay ko lang po yung makina mga kainsan. Yan. At pag naman ikaw ihihiramin mo at magdidilig ka,
Ay dapat hindi utol. Kakalasin mo lang yan.
kailangan iikot mo.
Tapos babalik uli din doon uli.
Oo, hari oh.
Ay siya nga ano.
Kailangan maano din, ma-diskartehan mo din yan. Binili ko lahat yan, set up yan.
Ay gabot yan utol. Tapos mo daw.
Gabot yan. Yo. Tayo pa. Kaya lang ay baka parang tagilid, titistingan natin.
Buhay mo muna.
Ta, dito to. Gabot yan. Yo.
Ay pag kami 6, 8 ay wala na.
Walo, hindi na magdidilig. Kahit oo.
Marami ko pa tayong magagawa. Kahit mga
Ang atin naman po iwas sa hassle. Yan, nagka-camera po si Kautol. Hindi na po ako nagbihis at maya-maya po pauwi na rin alas 11 at sasamahan ko ng pagpapacheck up po si Missy. Yan mo utoy. Ang kagandahan naman dito sa atin, sabi ko nga, kahit summer utoy, wala ka na problema.
naulan.
Naulan.
Lakas ng oh.
Sa loob ng isang linggo, 3 beses umulan. Pero, naatagal din ang init ng 2 linggo pag sinasama. Yun yung pinaghahandaan ko.
Patay talaga. Ang hala.
Hindi naman siya patay, pero nalalanta.
Lanta.
Yun yung paghahandaan natin.
Walang problema sa tubig pala dito.
Wala. Ito naman pong tubig na ito, hindi po namamatay ito.
Tusok mo, tusok, tusok eh. Gatong, gatong. Buhay.
Meron na. Meron.
Ayun, utol.
Ayun! Nagana na yung isa kaya. Parang nagana na utoy.
Ah, nagabot na nga. Oh. Naikot pa.
Naikot ba hindi? Ay, naikot.
Hindi. Ah, naikot to 360.
Yun. Nagabot ah. Ay, pareho.
Yung kaya isa. Ah, bilis nung isa.
Ay, mahina pag ano. Kailangan na isa lang.
Ay, lalak sa mga makina.
Yung ganun.
Oo.
Pero kaya, no?
Yung isa malakas, oh. 360.
Na 360 ba?
Oo, oh, 360 isa.
Kailangan pala dalawa lang talaga.
Panibago na uli.
Ah, kaya. Kaya utoy.
Ba't basag yung isa?
Ay, mahina na ang dating ng tubig doon.
Pressure ano.
Pressure. Kaya nga testing lang muna ay. Testing lang muna.
Ay, butas utol.
Saan?
Ayun.
Ay, ito nga.
Natanggal utol.
Ah, ito. Ito ang problema.
Natanggal. Guma lang yan.
Ah, natanggal, utoy. Natanggal. Kaya mahina ang pressure doon.
Yun, todo na utol. Ayun, oh.
Todo na.
Oo.
Natanggal. Ayan, utoy, uta mo. Yan. Nag 360 na, oh. Tabi. Oh.
Tagilid lang. Ayun na po.
Ay, abot hanggang din eh. Oh, yan oh. Woo! Ay, approve. Oh. Oh. 360 yan, utoy. Oh.
Malakas yung isa.
Aba. Walang jo.
Ah, lakas.
<laughs> Libre dilig na po tayo.
Lakas.
Woo! Approve. Yan mga kainsan, oh. Oh, edi wala na tayong problema. Oh. Oh. Yo. Pagkakalayo naman ng hayon. Yo. Walang jo. Ayos na to. Approve na ito. Meron pa mga kaisang heavy duty. Mas triple po nito ang layo. Kaya lang sabi ko titistingin ko muna ito. Heavy duty din naman to pero ha? Ari utol ka mo. Away naambon, may sariling ulan. Aw, utoy. Wala ka nang didiligin.
Wala na. Mga ilang kaya niyan. Ah, lakas ano.
Ay, lakas ng pressure, utoy. Aw, napilwag. Aw.
Malakas ang makina.
<laughs> Wala na. Wala na, utoy, oh.
Malakas malakas.
Aw. Utoy. Approve.
Ayan oh.
360 yan, utoy, abay. Libre dilig naman.
Layo ng hay.
Oh, galingan ha.
Oo.
Abot tayo dito. Parang lumakas ano.
Malakas yan, utol. Igigitna-gitna ko pa.
Aabot.
Yeah, eh, pag utoy may magdamag na ganyan. Ayan, tipid naman sa gato ng ating makina, ah.
Oo. Tabi.
Oo.
Naikot nga pala ah.
360 yan. Libre dilig na yan.
Yung isa nagwawala na oh. Ay, lumakas utol yung isa.
Yung isa, utoy. Lalakas pa yan. May pulak-pulak laang yan. Yan, eh, meron laang mga gumang tatalian.
Malakas oh.
Naikot nga oh.
Lalo kung maganda, lalo kung basag yung isa. Yung ba naambon na naman so.
Ah, pero abot na lahat yan, abot na. Ano to, approve.
Taasan mo pa.
Pataasan ko nga para mas malayo ang abot, utoy. Mataas pa, utoy. Approve yan, sabi ko sa iyo. Yung mga gala, parang babagsak ay naambon.
Oo.
Oo man, kayang-kaya yan.
Ano ba yota mo?
Panibagong idea po.
Malakas eh.
Yan, utoy, ano, sa pagtag-init.
Ay, yari mo tabi dyan. Abot ka dyan. Abot ka dyan. Abot ka dyan. Ayan na.
Hindi mataas pa kuya.
Mataas pa.
Tataasan ano?
Galahin.
Ay, oo. Mataas pa, utoy pala ang kailangan.
Yun oh. Ambo na oh.
Naambon.
Oo, utoy.
Ambo na.
Yung isa nagwawala na, tumaas na isa yun oh. Yun oh.
Tagumbay.
Ah, kapag ikaw pala may walo, kompleto na. Walo.
Ang pampads pala mismo na palo na kaya naikot.
Oo.
Nalakbang ano, pwersa.
Oh, dilig na dilig. Ang lakas. Abot hanggang dulo, kalahati na.
Ah, basa na nga ah.
Basahan na.
Basta na, wala na tayong ano, wala ka nang alalahanin.
Kung heavy duty lalo na.
Pagkabuhay mo sa maga, pwede ka na magpakain ng manok, ng kabayo, tapos ay baboy.
Kaya nga, ayaw ko na lang ano.
Hindi ka na yung magdidilig pa isa-isa.
Ito naulan nga oh.
<laughs>
Ito naulan nga.
Sabi doon. Nalakas na nga.
Malakas.
230 pesos.
Ay isa.
Oh, hindi ka na maaabala eh.
Siya nga. Lagyan mo sa may punong-puno.
Walang malaki dyan.
Meron heavy duty.
Meron, kaya lang eh, ang naisip ko naman ito, parang ang babagsak naman yan, anong laki naman, baka magiba.
Ay, di ka. Kailangan water pump yun. Ay, durog yan.
Kaya sabi ko, arilaang muna.
Basa na nga.
Oh.
Ito, tumahan ko ulo.
Ang nagpapagana lang sa kanya pressure ng tubig yan, oh, walang makina.
Abot din eh. Ay, abot na. Ganda na.
Layo ng abot utoy.
Doon ako malayo, mga isang lalaba. Laging uulan ha.
Para utoy pag isang ano, isang gala maganda rin ano.
Ayun, kanya parang naambon na ang taas.
Naambon sa taas ano, pwede nga. Kailangan na makakabili ng hose na. Eh, kahit aring pinakamurang hose, ari po ay mumurahing hose. 15 po ang yarda. Kaya na po yung suportahan yan.
Ayos.
Ayos oh, toy. Yeah. Toy, approve.
Yung isang buhay.
Ha?
Yung isang buhay.
Ayos ano?
Makakabili na kami yan.
Makakabili ka, utoy.
Water pump.
Ayan na, utol. Para ka na ano.
Nga yan.
Aram, hindi ko na problema at hindi naman na masyadong ano. Yan lang ang problema ko, laging tuyo.
Yung tahaw.
Oo, tsaka ito.
Oh.
Yung isang buhay mo, nahayaan mo na. Kahit pagmirinda ka na lang. Laging uulan na yan. May ganyan ay.
Approve na po aring isa. Ang baka po bukas, bibili tayo ng mas mahabang hose. Mas maganda daw ay siguro i-try namin yung mataas para mas malayo ang kampan. Yung isa, mga kaisan, tingnan natin kung ayos. Pero pag-aaralan pa rin natin kung makakaapekto siya sa halaman or hindi. Pero parang hindi naman siya makakaapekto eh. Ah, ito, mas mabilis ang ano nito oh. Ah, ito, maganda rin to oh. <laughs> Basa, ayun oh. Ayos din na rin mga kainsan oh. Ah, eh. Ito, malayo din ang abot pala nito oh. Ang layo. Ayos din na rin. Malayo din po ang abot. Oh. Malayo din eh, hanggang dulo eh oh. Capacity po niya ang layo eh oh. Yan, ayos na. O-order pa po tayo ng isa, dalawa, mga dalawa po doon. Tapos ay tatlo. Mga walo po, walo. Walo.
Ngayon naman po ang titistingin natin. Kukuha po tayo sa burol ng malakas na tubig na hindi nagagamit ng gasolina. Walang pressure. Yun po yung isa sa pinag-aaralan natin na wala naman pong tubig. Kumbaga walang gasolina, hindi na tayo gagamit ng gasolina. Yung kinukuha na natin doon sa burol, may mataas po na bukal doon. Siguro gagamit lang tayo ng mga 3 hose para makapagtanim po tayo ng buwan ng Abril. Doon po mahal ang gulay ay. Naghuhulip-hulip naman po. Meron po akong dalawang tao nagdidilig. Ayun po.
<laughs> Nagkukusa.
Ayan, nagkukusa na ako. Ayan, oh. Basa na. Diretso pruning na rin po. Meron mong mga namamatay na pa isa-isa. Hinuhulipan po natin. Maganda po't maganda ang panahon.
Ah, lakas na oh. Basa.
Nalakas.
Basa na yun.
Ay, basang-basa na.
Aabot pala tayo dyan. Ito lang yung papatayin oh.
Saka.
Isa.
Saan?
Dulo-dulo.
Ay.
Ito, abot ka dyan. Ayun oh.
Oo, alam Diyos. Namo. Kuyog.
Mamasa. Mabilis ang ikot na rin isa.
Nalin.
Na rin sa taas.
Are.
Oo.
Mabilis ano? Ah, basang-basa na ako, tulo.
Ah. Basa na talaga yan. Mabilis ang ikot na rin isa, ano?
Oo.
Muta ikot na agad.
Malayo ang abot. Ay, basang-basa pati puno ito oh.
Oo.
Oh, malayo ng hayon oh.
Makakabasa.
Mga kaisan, pauwi na po tayo. Mag-aalas 12 na.
Kabuti, pauwi na. Mga kaisan, pinapacheck up man po natin si Mrs. na andun po, naka ano na, sa doktor. Mga kainsan, ako'y nadini sa ano, Kalye Mayor ba are? Are biro lagi kong baon nung, tandaan niyo are mga kainsan, yung tinapay na Katagalugan, o ito'y uso lang dito sa aming lugar. Itong kulay pula. Ngayon lang po uli ako nakatikim nito. Meron pa pala nito, nakita ko dun. Oh. Kalye Mayor po, katapat nung kay Dr. Aldrin. Ayan oh. <laughs> Namiss ko bigla. Tagal ko na pong dito nakikita eh. Ewan ko lang kung ito po yung lagi kong baon nung ako'y bata. Ito po dati ay ano eh. Inabutan ko sa lapila ang po ang isa. Kaya ito lagi yung namin, lagi kong inaano. Dalawa na ang mabibili po ito, busog na busog ka na. Katagalugan, kulay pula. Sarap po. Ito po yung usong tinapay dito sa aming lugar. Sarap. <laughs> Kulay pula. Masarap siya. Ito na nga ang lasa. Ewan ko lang po kung sa Tayabas Bakery meron. Ano kayo? Lasa siyang tinapay. <laughs> Di oh, tinapay na po. Masarap po. Panalo po eh. Diretso therapy na rin po si Mrs. Palusin na po. Ayun. Kaya susunduin na po natin si Mrs. Mga kaisan oh. Yan ang husay. Kung ikaw ay taga Quezon, aray makaka-relate ka din eh. Pulang-pula ay. Pati labi, para ka nag-lipstick. <laughs> Masarap. Naalala ko po nung ako'y bata pa. Ang lasa po niya, para siyang pudding. Parang ganun.